Yan, mga idol. Good morning, good morning na naman. Umagang umaga, mga idol. Katatapos lang namin maghila ng lambat. Daming huli. Bunak naman ang G5. Yan. Busy ang mga tropa, mga idol. At dami tayong huli ngayon. Sobrang talagang madami, mga idol. Yan. Busy ang mga tropa. Hayahay na naman.
Burac TV, guys. Burac TV, guys.
Whew!
Burac TV.
Maestro. Yan, daming huli. Pampuno ng dalawang bodega, mga idol. Puno na ang isang bodega sa salok kanina habang madilim pa. Eh, ngayon, maliwanag na, kaya nag-video na tayo. Nasa pagsalok, mga idol. Yun. Hirap ang makina, mga idol, sa pag-angat ng pansalok. Ayun, oh.
Wash out.
Wash out daw. Panghugas ng buhok.
Mga tapong palit.
Hindi ko. Mga tropa, mga idol. Hayahay na naman talaga. Solve na naman ang mga buhay. Ikot natin. Yan, idol. Busy ang tropa. Talagang loaded tayo, mga idol. Hindi ito biro. Yan, ang isda natin sa ilalim. Mga 6 na tonelada pa yan, 7. Ganyan. Jo! Jo! May isda pa? Madami pa? Ba't ka nangingindat? Ay po. <laughs> Ngingindat ka, ha?
Hudas. Ayan ang hudas ng kasama namin, mga idol. Hudas na kasama. <laughs> Pangalan lang. <laughs> Pangalan lang, mga idol. Walang personalan. Pangalan lang. Yan. Eh. Doon tayo sa sikat ng araw, mga idol. At patirik pa lang ang araw. Umagang umaga. Kaya isang puno na kami sa bodega, mga idol. Kaya lang di ako naka-video kanina. <clears throat> Gawa ng madilim pa. Ngayong maliwanag na, yan, video na tayo. Ayun. Pagkalalaki, mga idol, oh. Lalaki ng yellowfin tsaka rayado.
Kakulong na kayo dyan, may magawa.
Ayun. Pakaulang lamang daw din gibo. Okay.
Yan na. Sinalok na, guys, sinalok na. Guys, mga taga Catanduanes, guys. Shout out sa mga taga Catanduanes na mga payaw.
Guys, tingnan nyo yung video nyo guys sa kay Burac Fishing TV. Nakita nyo yung video natin dito sa laot. Panoorin nyo sa YouTube. Ayun na. Pinagtulong-tulungan na idol. So, malapit nang matapos talaga idol. Yan. Ayun, puno. Malapit na, malapit na. Tingnan natin kung mapupuno yung brigada. Uy, hindi napuno yung bodega mga idol. Pero kakaunti na lang. Mga ilang salok na lang sana yan. Hindi na puno lahat. Pero maraming isda yan mga lods. Yan. Talagang kitang-kita. Kitang-kita, ang dami.
Daming paralusi.
Daming paralusi.
Oh.
Ano man yan ay pulutan? Salmon. <laughs> Pulutan. Yun. Yun. Nalagay na. Yun. Binuhos sa baba guys. Yan, dampot yung mga payaw. Kuha kayo ng isda nyo. Ay, ay, ay. Kagulo na, kagulo na. Kagulo na guys. Ayan guys, kagulo na guys. Ano, sampa, sampa. Sampa. Yun, daming kumuha guys. Oh guys. Ayun na guys.
Ano yan o? Palaw!
Daming kumuha guys.
Ano? Ano naman yan? Ano naman nangyari? Ay, sus! Diyos ko!
Ay, ay, ay!
Go, go, go.
Ini guys. Naiwan, naiwan, naiwan.
Ayos na. Bawi na lang ka.
Nagkapunuan na guys. Ayos, di na bibinwitin ano.
Ini guys.
Bawasan na yung pagod. Pamimingwit. Ayan guys. Hanggang dito na lang guys. So, maraming maraming salamat sa panonood nyo guys. So tapos na kami. At uuwi na din kami. Uwi na din kami sa Bacacay. Habol na habol ng oras guys sa Bacacay. Ayun guys, maraming maraming salamat sa inyo.